Ayan po mga boss, ikalawang araw na ating pamimingwit. Magandang umaga po sa inyo mga bossing. Ayan, mamimingwit ulit tayo ngayon, ikalawang araw. At sana samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video. At kaya abang-abang lang. Welcome to my YouTube channel.
A few moments later.
Mga boss, atin lang isa kikilo yung ating huli, oh. Wow. Yan ang ating huli. Nakuha lang sa tiyaga. Ibubuhos natin sa planggana. Ayan boss, ang ating huli. Ayan. Pipiliin na natin. Kaso walang magkakamera. <laughs> Lang. Hawakan na lang natin, ha. Ayan. <laughs> Pipiliin natin yung talakitok muna. Ayan.
Ano? So, ayan po yung ating mga pinagpilian. Ayan po ang ating huli.
Hindi ba?
Nagba- nagbablog ako eh. Hindi ko, wala tayong camera naman. Pagka,
Tignan mo, oh. Ako yung boss niya, ako yung pinagkikilo niya.
oh, ngayon lang yan.
Matindi talaga tong matindi talaga tong boss kong to.
Baka pag may cameraman na tayo, ano. Oh, ba't binubukod mo na naman yan? Ano na namang style yan?
Iba yun.
Pareha tayo kahapon ah.
Iba yun.
Partida ah.
Maliliit.
Oh, pati yung babayuti, binubukod mo na kahapon. Partida yan eh. two fifty.
Yes, Marian, anong gusto mong alam dyan, Marian? Bili ka naman dyan. Pangpulutan. Oh. Kaya, ba't yung pinira ko doon eh? Yala, katangan man sa dami, sa gisa kami may kilo. Tara na kita may. Ne, kita man, di mo bigbigan, porque baba nang kan.
One and one fourth.
One and one fourth.
Ay, ito eh.
Magkano ito sa two fifty? Ito three hundred.
three fifty yan kung sa bats namin. Eh, marami na yan.
Palawasan mo.
O, tignan mo, karne no. Ito. Oh.
Mamaya na po, kikiluhin muna yan.
Oh.
Kikiluhin po muna. Oo, oo, oo. May epektos pa sa ilalim yan, malalapad.
Nandyan nga eh. Nandyan, nandyan ko nga ilalagay yung isda eh.
Ah, nandiyan dyan ba?
Ano ka?
Yan.
Ah, wala, wala plato nito.
Awang may plato. Ang alam ko plato.
Wala plato.
Wow, ang dami oh.
Okay nam Jonathan.
Hindi pa tayo makalayo eh.
Hindi ka?
Mo.
Ganda oh, mga rumang kada ko.
Walang mga armang dito, ate.
Isda.
Kabalyas lang po pala yan.
Honghong.
Anong
Hong Kong. Hong Kong yan.
Hong Kong.
Ang pira kilo ah? Ang pira kilo?
Ha?
Mga maliit, lagay mo na.
Ang pira kilo?
Kilo na.
Ito, pero may sala pira.
Anong maliit?
Talakitok. Talakitok.
Sigang.
Ang ihaw lang.
Pag pag ganito niyo. Kaya mo? Pinagdala kayo mo?
Ay.
Ah, wala na.
Sige.
Manila? Pinala kayo mo di mo nga. Diba?
<clears throat>
Kung nga doon to si Sidan pare, Tres. Kanto-kanya ka. Basta, tres na lang yan.
Tres one port. Ano?
Hindi pa umabot ng ano, tres one fourth to.
Ano? Tres uno.
<laughs> Lito naman.
Wow.
Ano, tres uno pa.
Tres uno.
Salamat.
Ang hirap kaya ng bakal. Maglalagari pa kami, oh. Nababayuti kaya yung mga bakal ko. Oh, wala nang anuhan yan, oh, uno media. Hindi, ganun mo yung tubig.
Hindi, may tubig oh.
<laughs> Wala ka na pa rin.
Sige, sige pa, sige pa.
Sa sadam, sa sadam. Katamtam sa tani bata mo ito.
Oh. <laughs>
Ah, sige, mayroon pare.
Ay!
Ay, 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 ay.
Ay!
Ay, ay, ito, tan,
Ah! Oh, uno media yan. Ah!
tan, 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 tan,
Ay, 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 kunin mo, kunin mo, kunin mo. Sakto yan, oh. Uno media, oh.
Ano, tres?
Oh.
Uno tres. Uno tres, oh.
Ang gaganda ng huling pa.
Ayan, boss, ang ating pinagbentahan. one thousand two hundred fifty. Basta itong bossing natin to. Pagka may mga isda kayo, saan man kayo, mga tiga Ilocos Norte, ha, dalhin nyo rin isda dito sa San Antonio, Zambales.
Wow. One, two, sixty.
one two sixty, okay.